Atasha Muhlach, sobrang nag-enjoy kasama ang mga team barangay, at ang Jowapao, kahit nainitan at pinagpapawisan ito, mas lumabas din nga ang kakulitan dito ni Tash, sa pagsama nito sa barangay at sa sugod bahay. At mayroon din namang mga nag-alala sa kaligtasan ni Tash. Ngayong Biyernes nga, May seventeen, ay kasama ng nagpasaya si Tash sa barangay, at nakipagkulitan kasama ang Jowapao. Matatandaang, nagumpisa ang lahat ng may kumakatok sa tinutuluyan nila Mayor Jose, hanggang sa nang binuksan na ang pinto, ay makikita na nga si Tash, na talaga namang masayang masaya, sa paglabas pa lang nito. Nagpakilala pa nga ito bilang S K, o bilang Sangguniang Kagandahan o Sanggunian ng Kagandahan. Sinabi pa nga dito ni Mayor Jose kay Tash, na kung handa na nga itong mainitan, na kaagad naman ngang sumagot si Tash, na syempre naman daw handa siyang mainitan. Pero, nagbiro pa nga dito si Mayor Jose, na pumapangit daw sila sa barangay, kapag naiinitan sila. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon nila dito. Dito din nga, ay sinabi ni Tash, na matagal niya na daw gustong sumama sa barangay, at sa sugod bahay. Matatandaang, Huwebes May sixteen, nang pinaalala ni Mayor Jose, ang pagbisita ni Tash sa barangay, na kung saan ay sinabi ni Tash, na excited na daw siya sa pagbisita at pagsama sa barangay. Kung saan ay sinabi din nga niya, na excited na rin nga din daw siya sa mga tusok-tusok, gaya ng kwek-kwek sa mga barangay na pinupuntahan ng team barangay. Kaya naman nang makita niya ang mga ito sa barangay kahapon May sixteen, ay makikita ang reaksyon dito ni Tash, sabay sabing excited na nga ito. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay sa segment na Sugod Bahay, ay nagkaroon ng isang maiksing dance prod si Tash, para sa Palmolive, na bagong sponsor na ngayon ng Eat Bulaga. Dito din nga, ay makikita ang kasiyahan ni Tash, sa pagsama sa barangay, dahil kitang-kita nga ito sa mga kilos nito, at maging sa mga ngiti nito. May pagkakataon pa ngang napatalon ito sa tuwa, nang yayain siya ni Mayor Jose, na sumama nga ito sa sugod bahay. Dito din nga, ay nagbigay ng Palmolive shampoo ang Palmolive sa barangay, at ganun din naman sa mga team studio.
Makikita din nga dito, na tila mas lumabas nga ang kakulitan ni Tash sa barangay, gaya na nga lang ang hataw na pagsasayaw nito sa initan. Sumayaw din nga ito ng itaktak mo, habang bumibili ng buko juice. Na napansin din nga ng ilan sa mga nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Makikita din nang nag-e-enjoy si Tash sa pag-inom ng buko juice, na paniguradong napagod din sa dance prod niya, at sa paglalakad sa initan. Nagbiro pa nga ang mga Dabarkads sa studio, na naiwan ni Tash ang isa pa niyang kasama sa Palmolive, na si Ryzza Mae Dizon, dahil naman nga sa suot nito. Game na game din nga itong nakipagkulitan sa sugod bahay, na kasama ang Jowapao, kahit pinagpapawisan na rin sa init. Kaya naman, ay talaga namang maraming mga humanga dito kay Tash, dahil nga sa wala itong arte sa pagsama sa barangay, at game na game ding makipagkulitan sa initan. Nagbiro pa nga dito si Tash, na pwede na nga daw siyang iwanan doon.
Ito lang ako ha. Pwede ko iwanan ako dito ha.
At dahil si Tash nga, ay ang S K ng Team Barangay, o bilang sanggunian ng kagandahan, ay talaga namang maganda pa rin nga ito, hanggang matapos ang programa. Kaya naman, ay mababasa ang mga comments ng mga netizens, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at pagkatapos ng kanilang livestream. Dahil nga iyan, sa ginawa ngang pagbisita na ito ni Tash sa barangay, dagdag pa dyan, ang mga humanga kay Tash, dahil wala nga itong arte at game na game din sa sugod bahay. At mayroon din namang mga nag-alala sa kaligtasan ni Tash.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?